Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, mabangis nga ba siyang kalaban sa Miss Universe? Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo excited na dahil syempre, painit na ng painit ang labanan ng mga kandidata na lumalahok ngayon dito sa Miss Universe. Yes, ayan na, kinoronahan na nga ang pambato ng Thailand na wala nang iba kundi si Miss Anntonia Porsild, na kung saan siya ay dating reigning queen ng Miss Supranational. O, di ba? So talaga namang masasabi ko, oh my God, patindi na nga ng patindi ang labanan ng mga kandidata ngayon dito sa Miss Universe. At isa na nga sa sinasabi nilang mabangis daw etong si Anntonia Porsild para sa kanyang laban sa Miss Universe. Nakakatakot nga ba si Anntonia Porsild? Mabangis nga ba? Malakas nga ba itong kandidata? Yan ang pag-usapan natin ngayon. Ako para sa akin, to be honest, I'm so excited for Anntonia Porsild na manalo sa Miss Universe Thailand. And then, ayan na nga, nanalo siya. Mas excited ako kasi parang gusto ko malaman kung gaano nga ba kalakas itong si Anntonia Porsild sa laban niya sa Miss Universe. Kung siya nga ba ang makakapag-uwi na ng ikatlong korona ng Miss Universe mula sa kanyang ano, bansa, di ba? Siya na nga ba ang magdadala ng ikatlong Miss Universe sa Thailand? Ako para sa akin, to be honest, yung napanood ko naman yung Miss Universe Thailand, talagang masasabi ko na wala nang ibang pwedeng manalo doon kundi si Anntonia Porsild in terms of profile. Kasi kung titignan natin yung profile na meron siya, talaga namang masasabi ko, oh my God, kabugera talaga ang lola mo. At saka maganda ang kanyang profile, maganda ang kanyang status pagdating sa education, maganda ang kanyang status pagdating bilang beauty queen. Kasi may napatunayan na siya, dati siyang supranational. At syempre yung caliber ng kanyang communication skills ay talaga namang wala nang tatalo doon. Kumbaga parang Andyungan na lang talaga ng organization kung sakasakaling <laughs> palalagpasin pa nila o pakakawalan pa nila si Anntonia, di ba? At saka si Anntonia, sobrang humble na tao niyan. Kumbaga, kung pag-uusapan natin yung kanyang personality, talagang sabi ko sa'yo, sobrang bait ni Anntonia. Imaginein mo, noong time na supranational queen pa siya, tapos gusto ko siya ma-interview, talaga namang siya pa yung tumawag sa akin para mag-set ng appointment, di ba? So yun, so yun nalaman niya na talagang humahanga ako sa kanya at gusto ko siyang ma-interview ng bonggang-bongga. Siya talaga yung nagkusang tumawag sa akin. Saan ka nakakita ng ganong queen? Kaya masasabi ko talaga, hindi imposible na maging isa siyang Miss Universe Thailand kasi talaga namang yung kabaitan niyan ay nag-uumapaw. At yun na nga, sa laban nga niya sa Miss Universe Thailand, nakuha niya ang corona. Mm. So ngayon, syempre, lahat tayo nagtatanong, gaano nga ba kalakas si Anntonia Porsild pagdating sa competition? To be honest, para sa akin, malakas. Malakas na kandidata si Anntonia kasi in terms of communication skills, kung paano to magsalita, kung paano to mag-isip ng mga sinasabi niya, talaga namang masasabi ko, ay nako, doon pwede talaga siyang manalo. Pero syempre, kailangan niyang paghandaan ng todo-todo ang Miss Universe. Kasi hindi lang naman si Anntonia ang magaling magsalita pagdating sa Miss Universe. Maraming kandidata na masasabi mo na palaban ng communication skills. Kaya kailangan niya pa rin talaga mag-prepare. Isa na sa mga nakikita ko na matindi kung paisipan lang ang pag-uusapan, andiyan dyan si South Africa. Si South Africa, ilang beses na sila nagpapadala ng mga magagaling in terms of communication skills, pero hindi na nanalong Miss Universe. Nakakabog sila ng ibang kandidata. Katulad na lang nung last year, nakabog sila ni R'Bonney sa kabila na alam natin ang South Africa ay strongest, magaling, pero wala eh, di ba? So, yon. So, kailangan ni Anntonia paghandaan talaga ang Miss Universe kasi hindi siya nakakasiguro sa competition na to. Malaki yung potential, malaki yung tsansa na pwede siya kasi gawa nga ng profile na hawak niya. Katulad na lang halimbawa, yung pagiging queen niya sa supranational, isa yon sa mga pwedeng tignan ng Miss Universe organization para ipanalo siya ng Miss Universe. Pero depende pa rin yon sa atake na gagawin niya. Depende pa rin yun kung paano siya lalaban sa competition. Ano ba ang ipapakita niya? Ano ba ang advocacy na meron siya? Authentic ba talaga to lahat? Ayun yung uh, gagawin ni Anntonia Porsild na para makonvince niya yung organization ng Miss Universe na siya ang piliin bilang bagong reyna. And then, marami pang makakalaban eh. Andiyan dyan si Miss Philippines, andiyan dyan si, si ano, si Miss South Africa, si Miss Canada, si Miss U-, next Miss U S A, hindi natin alam, si Miss Venezuela, hindi natin alam kung ano yung mga bawat atake ng kandidata. Pero kung titignan mo, siya ang maka isa sa mga pwedeng tignan ng organization na pwedeng makasungkit ng corona. Yes. Pagdating in terms of pasarela, pasarela medyo okay naman. Masasabi mo naman na Tama lang yung timpla na ginagawa niya. Pero kung may kakabog pang iba, ay masasapunan siya. Kasi syempre, depende yun eh. Yung katawan kasi ni Anntonia Porsild, sa totoo lang, pag sa personal, medyo ano siya eh, matabang tignan. Kaya parang sabi ko nga, kailangan niya din mag, magpapayat ng todo-todo. Yung styling, ayon. So, alam ko ang team ni Anntonia Porsild, mas pag-aaralan nila ngayon na kung paano gagawin ang laban sa Miss Universe. Kasi medyo ando doon sila na ang goal nila ay gusto nila makuha ang ikatlong corona ng Miss Universe para sa bansa nila. And I think malaki ang bala na ng Thailand kasi magaling pagdating sa communication skills si Anntonia Porsild. Pero sana wag sana siya matulad kay Anchilee Ann Scott Kemmis kasi si Anchilee kasi magaling ang communication skills niya. Kaya lang ang problema is nagkulang sila sa preparasyon. Kaya sana tutukan talaga ni An, ni Anntonia yung preparasyon niya for the Miss Universe kasi hindi naman enough yung yung ipinakita niya dito sa Miss Universe Thailand para masabi natin na siya na ang mananalo. Ando doon na strongest siya. Pero kailangan niya maging maingat sa bawat aspeto. May, ka may kahinaan din kasi si Anntonia, katulad ng mabilis siya mabothered. Katulad ng halimbawa, dito sa Q and A portion na lang ng Miss Universe Thailand, medyo ando doon nakita mo sa kanya na kinakabahan siya kasi parang kailangan niyang maging maingat sa bawat sagutan niya. At kung ikukumpara mo ang kanyang sagot doon sa ibang kandidata katulad ni Jassy, eh parang feeling ko mas aangat si Jassy kasi iba yung delivery din ni Jassy kung paano mag-isip, kung paano ibato yung mga sinasabi niya. Kaya lang kasi lumamang lang talaga si Anntonia dito in terms of tonation, saka kung paano niya binabato din yung sinasabi niya na napapaganda talaga sa pandinig ng mga tao. Pero kung pag-aaralan mo maigi yung answer, I think much better yung kay Jassy more than kay Anntonia. Ayun yung obserbasyon ko. Kaya sabi ko, ah, may kahinaan din to si Anntonia. Kaya din tong dalihin talaga pagdating sa Q and A. So, makakuha lang to ng kandidata ng itatapat sa kanya na magaling sumagot o makakachamba sumagot, wala, ligwak to. So, yon. So, kaya hindi pa rin siya nakakasiguro talaga na siya na ang pinaka-strongest na kandidata doon sa lalahok sa Miss Universe. Ando doon lang yung bala niya kasi maganda yung background niya, gawa nga ng Miss Supranational siya. So, isa yun sa mga nakikita na pwedeng tignan talaga ng organization na, oh, pwede ko tong kunin kasi magaling to at maganda ang kanyang background. So, isa yung malaking bala ni Anntonia Porsild. Pero the other than, so kailangan niya talagang i-prepare yung sarili niya ng todo-todo in terms of pasarela, uh, communication skills, and I think sa lahat ng aspeto ng lalabanan niya, kailangan maging maingat sila sa kanilang plano. Kumbaga, yung strategy game na tinatawag, kailangan magawa niya yon ng mas maigi para makalaban talaga sila ng todo-todo na mas sure nila na sila na ang mananalo. Malaki yung chance, pero nandoon pa rin, depende pa rin kay Anntonia kung paano siya makikipaglaro doon sa competition. So, mabangis ba si Anntonia kalaban? Actually, madali lang siya ma-elbow kung magiging mautak din lang yung mag- magiging kalaban niya. So, challenge to sa lahat ng kandidata ng Miss Universe kasi alam nila na parang, oh, medyo malakas itong si Thailand. So, kailangan maging maingat yung bawat isa sa kanilang mga strategy game na gagawin nila para ma-elbow nila ito si Anntonia ng bonggang-bongga. At challenge to sa kanila kung paano nila sisipain itong si Anntonia para hindi makapwesto dito sa competition ng Miss Universe. Papasok ba si Anntonia sa semifinals ng Miss Universe? one hundred percent. Yes, nakikita ko na makakalusot to si Anntonia dito sa semifinals. Pero tulad nga na sinabi ko, depende sa bawat kandidata na lang kung ano yung ipapakita nilang laro para masipa nila si Anntonia. Kasi kung hindi sila magiging maingat at kung hindi sila magpaplano ng maigi, automatic si Anntonia ay isa sa mga kandidata na pwedeng manalo ngayon ng Miss Universe this year dito sa El Salvador. But depende yan sa makakalaban ni Anntonia. Kung may mga strongest pa more than sa kanya, wala. Mawawalay talaga ang plano ng Thailand na masungkit ang korona ng ikatlong korona para sa kanilang bansa. Pero kung magiging mautak din itong si Anntonia at magiging magaling pagdating sa strategy game, one hundred percent siya ang mananalo ng Miss Universe ngayong taon na to. Exciting kasi nandoon yung kailangan ni Anntonia talaga na maging maaral, maingat. Katulad nung kay Catriona Gray, di ba? Parang planado lahat, maingat siya sa mga bawat aspeto. Kasi malakas na ang Catriona Gray, pero yung dumating siya sa Miss Universe, talagang nandoon na, na planado na siya sa lahat, sa mga pasabog niya, sa mga paingay niya, at saka, saka sa mga gagawin niya. At the same time, nag-align din sa kanya kung ano ang mga galawan na mangyayari dito sa preliminary competition. So, yon. Kay, kay Anntonia, ganun din. Nakikita ko rin yung vibes na Catriona Gray na ganun kalakas. Kasi Anntonia Porsild yan. And Anntonia, knowing na she's a reigning queen from Supranational, alam ng buong mundo yon. Ngayon, isa yung sa mga tinitignan ngayon ng mga kandidata na ko, malakas tong Thailand. Pero, tulad nga na sinabi ko, pwede din nila malagpasan tong si Anntonia kung magiging magaling sila sa strategy game. So, ako para sa akin, Maging maingat ang bawat kandidata kasi malakas ang isang Anntonia Porsild. Nakakatakot ba? Yes, nakakatakot kasi alam mo na may meron siyang malaking bala. Mabangis ba ang Anntonia Porsild? Yes, mabangis kasi minsan mapaglaro talaga siya pagdating sa entablado. So medyo parang mangangagat to. At lalo na ngayon, ang target nila ay to become a Miss, next Miss Universe, and I think eto na yung time ng Thailand na pwedeng maging Miss Universe sila ngayong taon na to. Pero nakikita ko din na pwede ding mangyari katulad ng kay ano, Miss Universe Indonesia noong twenty nineteen, 'di ba? Si, nakalimutan ko yung name niya eh. So, ayun din, parang tinitignan din natin na ah, si Federica. Si Federica, tinitignan ko din yun noon na pwede nang manalo ng Indonesia at that time eh. Pero nawalay siya sa pagdating sa ano eh, sa ano ba to, competition kasi sa sobrang dami ng malalakas. Andun kasi si South Africa na isa din kumabog, ang Thailand kumabog din ng todo-todo. Kaya nga sabi ko nga, etong batch ni Anntonia, si Anntonia, isa yung tinitignan ko na, oh my God, pwede nang makuha ng Thailand. Pero depende yon sa laro ni Anntonia sa Miss Universe. Kung makakapaglaro siya ng todo-todo at magiging mautak siya sa kanyang game dito sa competition ng Miss Universe this year. Di ba? So, yun. So, yun yung nakikita ko. Ako para sa akin, si Anntonia is just a very strongest na kandidata. Pero depende yan. Kasi meron siyang kahinaan. Yung kahinaan niya kapag kinakabahan na siya, kapag nakakaramdam na siya ng takot. Pero matalino ang Anntonia Porsild eh. Magaling talaga siya mag-isip kung paano niya i-deliver yung mga sasabihin niya, kung anong isasagot niya. Ayun, doon talaga siya, wise siya doon. But it's not end of the world. Ibig sabihin ay pwede pa rin siyang masalasi, masalisihan ng kahit sinong kandidata as long makakakatapat niya dito ay very strong guest at saka mautak din sumagot pagdating sa Q and A. So yun, kailangan lang naman dito pautakan sumagot eh, para madali mo to at ma-elbow mo to ng bonggang-bongga. But chance to ng Thailand this year, sa totoo lang, meron silang magandang kandidata talaga na masasabi mo na this is it, di ba? So yun, so guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin nga ba ninyo mabangis nga ba ang isang Anntonia Porsild sa laban niya sa Miss Universe? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon. So guys, maraming maraming salamat po syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli natin chikahan. Paalam! Thank you guys!